Tapos, pasukan natin siya ng tape. Kalimitan kasi ginagamit dito, mylar. Yung plastic na mylar. Pero wala tayo noon, kaya tape na lang. Ganyan lang yan ha. Pasukan nyo na lang siya ng ganyan. Binawasan ko yung sukat niya. Ginawa ko lang half inch para hindi na tayo magputol mamaya. So, ibubukan nyo lang siyang ganyan para mamaya ay may meron space para sa wire na ipapasok natin.
Gawin ay sukatin natin ang wire. Okay. Dapat meron kayong panukat. So ito yung wire natin. Natin. So seventeen point zero seventeen. So meron ako dito point sixteen, pero maliit ito. Natin. Hanap tayo ng ka-size niya. Natin to. So fourteen siya dito. Medyo maliit to. Tayo. So pagliit ng numero, paglaki ng wire. twenty-six, twenty-eight, twenty-six. So dalawa ang diferensya. twenty-eight. Ano tayo dito? So dito tayo sa number twenty-eight. Medyo malapit-lapit to. So start na tayo. Ito kahit saan kayo mag-start dito. Basta nakuha nyo na lang, nakuha nyo na ito, okay na. Start tayo dito. Okay. One, two, three. So ang bilang nyo pag uh, nakarating dito. Okay.
forty-five, forty-six. Okay. So, naumpisahan ko na siya dito. So, ngayon, kapag ka, kanina kasi kinalas natin papaganon, di ba? Ngayon, kapag ka binalik natin siya, nilagyan na natin ng bagong wire, papaganon naman siya. Papunta naman doon ang ikot. Okay? So, nakapag, nakaumpisa na ako dito. Ito ay uh, forty-six. So, naka thirty-one na dito. thirty-two. thirty-three. forty-six. Okay. So, dito na naman naman sa i-connect. Okay. Dito naman ang connect niya. Pero bago yan, talupan muna natin. Yun. Okay. So, doon naman ang connect niya. Tapos, doon naman ang kanyang, doon naman natin siya i-connect. Okay. So, sa kabilang yon. So, ito, dito naman. Okay. Papunta naman dito. one, two, three, Okay, ito naman. Ito naman natin sasabit. Sunod na ito. Okay. Dito naman. So, one, two, three, four. So, last na ito. forty-six. Yun. Ito nyo. Tapos, iikot lang natin yan dito. Ganon. Para naman maikot natin dito. Magaganag natin dito sa una. Okay.
Yan. Focus natin para makita niya. Ito ha. Ito ang last. Okay. Tapos iikot nyo ganyan. Punta dito. Yun. Tapos kukonect nyo doon sa una. Yun yung una eh. Yun yung kanina sinasabi ko sa inyo, kanina yung dalawang wire ang ating unahin. So sinisigurado ko lang na talop na talop siya. Okay. Ngayon, iipitin na natin. Tapos, testerin natin. Tingnan natin kung may connection siya sa lahat. Okay. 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 So, huwag natin to. Tapos, gayatin natin. Okay, dos. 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 Hop. Dito siya pumapalo ng Okay. Yun. Okay. Zero siya dahil magdalawa siyang linya. Okay. Buka na natin. Lagay na natin. So, ang paglalagay nito, kakaliwitin nito one by one. Yan. Yan. Okay. Para natin. So, lagyan natin ng voltahe. Subukan na natin guys. So, nilagyan ko siya ng tape para makita nyo ang ikot niya. So, sinet up ko lang siya ng ten volts kasi mahina na yung battery ko. So, ito yung kanyang negative at ito yung kanyang positive. Okay? Tingnan natin. Nakita nyo ang ikot? So, ganun lang guys ang uh, pag-rewind ng armature. At nawa ay may natutunan uli kayo ngayong araw na ito. Sana ipatuloy nyo yung subaybayan ng aking video at ang mga susunod ko pang mga iba't ibang kaalaman na ipapakita sa inyo. Uh, muli, uh, maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik at shout out sa inyong lahat mga guys, at God bless sa inyong lahat. Okay? Thank you.